Kung kayo po ay naapektuhan, binasa po ng alanganing paraan, sinaktan o pinilit mabasa, kung binuksan po ang inyong mga sasakyan, o kung kayo man ay hinila o pinilit na palabasin ang sasakyan o di kaya pinasok ang inyong mga sasakyan para basain po kayo. Ako po ay humingi ng paumanhin at pasensya sa mga nangyaring iyan noong panahon ng aming kapistahan. Hindi ako papayag na ang imahe at reputasyon ng lungsod ng San Juan at ng aming kapistahan ay masira ng dahil sa ilang mamamayan na nanggulo. At sisiguraduhin ko na ang lahat yan ay makasuhan ng nararapat na mga kaso base sa aming mga ordinansa at ganoon din base sa Revised Penal Code upang sila po ay matuto ng leksyon. Kung meron pa hong ibang mga videos at photos na hindi kami natatanggap, hinihikayat ko po ang lahat na merong photos at videos, lalong-lalo na po yung mga naging biktima ng mga nanggugulong ito. Hinihikayat ko po kayo na pumunta sa aking tanggapan. Tutulungan namin kayo mag-file ng mga kaso.
Thank you for watching Politiko TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.